Hello everyone! Welcome back to my channel. Ngayon po guys ay pauwi na kami ni Esther. Yan yung bago kong friend. Tabi-tabi! Yan. Nagba-vlog, nagba-vlog po kami. Hi!
Hi. Hmm. Vlogger ka pala eh.
Yes, tayo ay magba-vlog. Vlog is life. Uwi na po tayo guys. Nakapamili na kami. Napaayos na rin niya yung kanyang cellphone. Ingat-ingat sa pagbablog, lalo na sa kalsada. Mahirap na, maraming sasakyan. Oh, yun oh. Dami oh, dami. Daming ulam.
Dami. Ang sarap.
<laughs> Hindi tayo magbibiteras. Road four lang tayo. Dadaan lang. Hi, Esther!
Hi.
<laughs> Hello! <laughs> Vlog for today. Salamat kay Lord. May bago kaming friend.
Thank you for watching.
Esther. Thank you for watching always my vlogs. Ayan guys. Kami ngayon ay pauwi na. Galing kaming palengke.
Pauwi na po kami. Galing
Namili ng gamit-gamit. Ayan, mga daming binili ni Esther. Oh. Buti na lang no, hindi tayo ngayon naulanan.
Kailangan may Oo nga.
Ayan.
Kahapon ang daya talaga ng panahon.
<laughs>
Maghapon talaga.
Oo nga. Pinaulan kasi ni Kamuring eh. <laughs>
Pero siguro sabi, blessing yan, blessing.
Ay, oo. Da dahil ano kahapon, linggo kahapon eh.
Binibendisyonan kita. Binibendisyonan kita sa iyong pupuntahan.
Amen! Yan na, tama.
Oh.
<laughs>
Ano? Ah, yung oh, binasbasan ako.
Basbasan kita ng, ng mga holy water galing sa kay, kay God.
Oh, galing sa langit.
O, di ba?
Galing kay God.
O, di ba?
Ibinibigay ko na sa iyo ang wish mo.
Wow!
Your wish granted.
Wow! Sana all. <laughs>
Talagang ano ko yun, wish ko talaga yun na sana makatagpo ako ng mabait na amo. Ah, yung hindi magagalit sa akin 'pag mali-mali ako. Yung itatama ako, yung gano'n.
Yo, wow! <laughs> Nakita mo na talaga yung
And eto na yun, this is it.
nagdasal din naman kami ni Kamuring na sana dumating.
Ah, first day ko dito first day ko dito sa amo ko na 'to, 'yan ang ganda niya 'no.
Agoy! <laughs> Sana all.
Pakita mo naman yung ano Oo, yan, oh.
Sana guys, makadeliver kami ng Tuesday para mamalengke ulit kami ni Esther. <laughs> Ay, naku. Yun lang naman talaga ang buhay-buhay natin eh. Kuya, ang maghatid lagi ng mga gawa.
Kaya nga.
Diba?
More blessings to come.
Lalo na, lalo na ngayon, angat na ang December, di ba?
Oo nga. Peak season.
Bare months na po tayo.
Yes.
Oh. Hi guys! Ah, hi muna. Hi muna sa vlog. Hi. Hello! <laughs> Kamusta po kayo? Bye-bye. Kailangan natin, kailangan natin, kailangan natin mag-upload lagi araw-araw. Dahil, alam mo ba, be, kapag wala kang upload, kukunin din ni Lolo yung ano mo, yung channel mo.
Yung? Ah, gano'n.
Kukunin, ang tawag namin kasi kay YouTube, Lolo.
Ah. Gano'n pala yun.
Kaya, lagi kaming mag-upload.
Kaya kailangan everyday active ka.
Oo, makita niya na may laman lagi yung, yung channel mo. Yan.
Since pataas ang slope ng daan kaya hingal to the max.
<laughs> Hingal na hingal. <laughs> Ganon talaga. So, yan lang po guys, ang ating vlog for today. Kami po ay mag-shoutout na sa lahat ng mga, mga followers namin.
Okey. Have a nice day.
Have a great day guys. Ngayon po ay Monday.
Ah.
Salamat po. Bye-bye po sa ating.
Ba-bye. Oh, ba-bye na, ba-bye.
Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye. Thank you for watching. <laughs> Thank you so much. <laughs> Ay, naku po.